Ngayon, maglaan tayo ng ilang oras para sa masama nating pag-aralan ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Darating siya na nasa isang ulap. Sinasabi ng Biblia na darating ang Diyos na nasa isang ulap pag siya sa lupa. Gayunman, literal ba siyang darating sa isang aktwal na ulap? Hindi bang ba ulap ay isang koleksyon ng singaw ng tubig na nabubuo habang ito ay nagyelo? Kung gayon, paparito ba talaga ang Diyos sa lupa sa ganitong paraan? Ano ang aktwal na kahulugan ng bagay na ito? Tayong lahat ay dapat na magkaroon ng tamang pag-unawa tungkol dito. Una, buksan natin ang Luke chapter 21 at pag-aralan ng salita ng Diyos para tama nating malaman at maintindihan ang mga maling pagkaunawan ng mga tao. Sa pamagitan nito, magagawa nating gisingin ang mundo at maakay natin sila sa tamang interpretasyon. Tignan natin ang salita ng Diyos sa Luke chapter 21 verse 27. Pagkatapos ay makikita nila ang anak ng tao na dumarating na nasa isang ulap na may kapangyarihan at dakilang kaluwahatian Kapag nagsimulang mangyari ang mga bagay na ito, tumingala kayo at itaas din ang inyong mga ulo sapagat malapit na ang katubusan ninyo. Ang bagay na ito ay malinaw na nasusulat sa Biblia. Dahil sinasabi ng Biblia na darating siya na nasa isang ulap, kung gayon, walang duda na darating siya na nasa isang ulap. Gayunman, hindi ba natin dapat naunawain kung ano talagang ibig sabihin ni Jesus nang sabihin niya na darating siya na nasa isang ulap at tanggapin ang tunay na kahulugan ng kanyang mga salita. Bago pa man ibigay ni Jesus sa kanyang mga alagad ang ito, ang propesya na si Jesus ay darating na nasa isang ulap ay naisulat na sa pamamagitan ni Propetang Daniel. Lumipat tayo sa Daniel chapter 7, verse 13. Patuloy akong nakakita sa pangitain sa gabi at narito ang isang gaya na anak ng tao. Dito, sino ang tinutukoy na ang isang gaya na anak ng tao? Hindi ba ito tumutukoy kay Jesus? Ang isang gaya na anak ng tao ay dumarating kasama ng ano? Na dumarating kasama ng maulap. At siya'y lumapit sa matanda sa mga araw at inharap sa Kanya. Binigyan siya ng kapangirihan, kaluwalhatian at kaharian upang ang lahat ng mga bayan, bansa, at mga wika ay maglingkod sa Kanya. Ang Kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan na hindi lilipas at ang Kanyang kaharian ay hindi mawasa. Sa Luke chapter 21, sinabi ni Jesus na ang anak ng tao na dumarating na nasa isang ulap. At sa Daniel chapter 7 verse 13, inalarawan naman ang propesya tungkol sa unang pagdating ni Jesus sa lupa na nasusulat na dumarating kasama ng mga ulap. Kung gayon, talaga bang dumating si Jesus kasama ng mga ulap nung pumalupa siya sa unang pagkakataon? Talaga bang tungkol sa unang pagdating ni Jesus ang propesiyang nasusulat sa Daniel chapter 7? Una nating kumpirmahin ang bagay na ito. Ang isang gaya na anak ng tao na dumarating kasama ng mga ulap at siya'y lumapit sa matanda sa mga araw, iyon ay ang Diyos, at iniharap sa Kanya. Pinagyan siya, si Jesus, ng kapangyarihan at ano? Kalawalatian at ano pa? Kaharian. Pag binibigyan natin ng pansin ang tatlong bagay na ito na ibinigay sa Kanya, makukumpirma natin na ito ay isang propesya na natupad ni Heso Kristo nang pumarito siya sa lupa sa unang pagkakataon. Patunayan natin na ang unang pagdating na Jesus ay tumanggap ng kapangirihan, kaluwalhatian at kaharian sa paglipat sa Matthew chapter 28 verse 18, nakaugnay na, na bersikulo ng Daniel chapter 7. Lumapit sa Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng ano? Otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Sa Daniel chapter 7, nakita natin na ang anak ng tao ay dumarating kasama ng mga ulap at tumatanggap ng kapangyarihan, kaluwalhatian at kaharian. Dito, ano ang natanggap ni Jesus nang pumalupa siya sa unang pagkakataon? Ang lahat ng otoridad ay ibinigay na sa akin na nangangahulugang tumanggap siya ng kapangyarihan. Ngayon, pumunta naman tayo sa John chapter 17, verse 10. Ang lahat ng sa akin ay iyo, at ang sa iyo ay akin, at ako'y, ano? naluluwalhati sa kanila. Ang isang gaya na anak ng tao, iyon ay si Kristo, ay dumating kasama ng mga ulap at tumanggap ng kapangyarihan. At ano pa ang natanggap niya? Nakatanggap din siya ng kaluwalhatian. Sa Daniel chapter 7, ano pa ang natanggap niya bukod sa kapangyarihan at kaluwalhatian? Nakatanggap din siya ng isang kaharian. Patungkol dito, kumpirmahin natin ang bagay na ito sa pamamagitan ng Luke chapter 22. Basahin natin ang verse 29. At inilalaan ko sa inyo kung paano ang ama ay naglaan para. Kanino? Para sa akin ang isang kaharian. Kung gayon, ano ang mga natanggap ni Jesus? Ibinigay sa Kanya ang lahat ng kapangyarihan, kaluwalhatian at maging ang isang kaharian. Kailan niya natanggap ang lahat ng ito? Nang dumating siya sa unang pagkakataon. Ngayon na kumpirma natin sa Matthew chapter 28, John chapter 17 at Luke chapter 22 na nakatanggap sa si Yesus ng kapangyarihan, kaluwalhatian at isang kaharian nang dumating siya sa unang pagkakataon. Sa Daniel chapter 7 verse 13, nakapropesiya na ang anak ng tao ay dumarating kasama ng mga ulap at binigyan ng kapangyarihan, kaluwalhatian at kaharian. At si Heso Kristo, na siyang isang gaya na anak ng tao, ay dumating sa lupang ito at tumanggap ng kapangyarihan, kaluwalhatian at kaharian. Kailan ito nangyari? Ito ay sa kanyang unang pagdating. Kung gayon, nang dumating si Yesus sa unang pagkakataon para iligtas ang buong sangkatauhan, literal ba siyang dumating kasama ng mga ulap? Hindi siya biglang lumitaw mula sa kung saan na nasa isang ulap. Pero sa pamagitan ng Ibanghelyo ni Lucas, malalaman natin nang mabuti kung paano siya dumating sa lupang ito. Dumating siya bilang isang sanggol na nakabalot sa lampin, na nangahulugang dumating siya sa laman. Kahit na propisiyang darating siya sa lupang ito sa laman, nilarawan ng Biblia na darating siya kasama ng mga ulap. Kung gayon, bakit sinabi ng propesiya na darating siya kasama ng mga ulap kahit na darating siya sa laman? Sa kalangitan, ano ang tinatakpa ng ulap? Tinatakpa ng ulap ang araw at hinaharangan ang liwanag nito. Ginagampanan ng ulap ang papel na pagtakip sa malawalhating liwanag na nagmumula sa araw. Dahil ang maluwalhating banal na kalikasan ng Diyos ay tinakpan ng tolda, iyon ay ang laman. Kaya hinalin tulad ng Biblia ang laman sa ulap. Kung gayon, may ibang mga aklat ba sa Biblia kung saan hinalin ang mga taong nasa laman bilang ulap? Alamin natin ito sa pamamagitan ng Jude chapter 1. Pumunta tayo sa Jude chapter 1. Verse 12. Ang mga taong ito pawang mga batong natatago sa inyong mga pagsasalo-salong may pag-ibig. Kapag sila ay nakikipagsalo sa inyo nang walang takot, na ang pinapangalagaan lamang ay ang kanilang sarili. Sila mga ulap na walang tubig na tinatangay ng mga hangin. Sa presikulong ito, makikita natin na hinalin tulad ang mga bulahang propeta bilang mga ulap na walang tubig. Selay mga ulap na walang tubig na tinatangay ng mga hangin, mga punong kahoy na walang bunga sa pagtatapos ng taglagas na dalawang ulit na namatay na binunot hanggang ugat. Sa pamamagitan din ng bersikulong ito, makukumpirma natin na ang mga ulap ay kumakatawan sa mga taong nasa laman. Tignan natin ang isa pang bersikulo sa Proverbs chapter 25. Kailangan nating maintindihan ang tamang interpretasyon ng pagdating ni na, na nasa isang ulap para magkaroon tayo ng isang matatag at matuwid na pananampalataya sa Diyos na pumarito sa lupa sa laman. Buksan natin ang Proverbs chapter 25 verse 14. Tulad ng mga ulap at hangin na walang ulan, ang taong naghahambog ng kanyang kaloob na hindi niya ibinibigay sa aklat ng Proverbs, nilalarawan din ang mga bulaang propeta na nasa laman bilang mga ulap. Sa Jude chapter 1, Proverbs chapter 25 at Daniel chapter 7, hinahalin tulad ang mga taong nasa laman sa mga ulap. Gayon din sa Luke chapter 21, nahusulat ang propesya na ang anak ng tao ay dumarating na nasa isang ulap patungkol sa unang pagdating ni Jesus. Nakapropesiya na siya ay darating kasama ng mga ulap. Gayunman, hindi siya dumating sa aktual na ulap. Sa halip, siya ay dumating na nasa ano? Dumating siya sa lupa na nasa laman. Kaya ganito rin sa kanyang ikalawang pagdating. Kung gayon, hindi ba ang propesya sa Luke chapter 21 verse 27 na ang anak ng taon ay dumarating na nasa isang ulap ay nangahulugan na sa hinaharap si Kristo ay darating sa lupang ito sa lamat. Muli nating tignan ang kalooban ng Diyos patungkol sa bagay na ito sa Luke chapter 18. Pag sinasabi natin sa mga tao na naniniwala kami sa ikalawang pagdating na Kristo at Sanghong at sa makalangit na inang bagong Jerusalem, sila ay nagtatanong ng hindi ba't nakapropesya na darating ang Kristo na nasa isang ulap? Kung gayon, dumating ba sila na nasa isang ulap? Tunay na mga hangal ang mga taong ito. Iyak na dumating sila na nasa isang ulap. Gayon man, ang kanilang imahinasyon sa pagdating ni Kristo na nasa mga puting ulap na lumulutang sa kalangitan ay lubos na mali. Kung gayon, ano ang aktual na kahulugan ng ulap? Dumating siya sa lupang ito sa laman na hinahalin tulad sa ulap. Patuloy natin pag-aralan ang mga salita ng Diyos sa pagpunta sa Luke chapter 18 verse 8. Sinasabi ko sa inyo, mabilis niyang bibigyan sila ng katarungan. Ngayon man, pagparito na anak ng tao, ang anak ng tao ay darating na nasa ano? Sinasabi ng Biblia na darating siya na nasa isang ulap. At dito sinasabi na, pagparito na anak ng tao, makatagpo kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Sa MBBTEG na bersyon ng Biblia, mababasa sa versikulong ito na, ngunit sa pagbabalik na anak ng tao, may daratnan pa kaya siyang mga taong may pananampalataya? Kung hindi siya makatagpo ng may pananampalataya, palataya paano mailigtas ang mga tao pag pumarito siya sa lupa Sinasabi ng mga tao na si Jesus ay darating sa lupa na nasa isang ulap bilang ang huling hukom at magbibigay ng huling hatol. Gayunman, kung totoo ang sinasabi nila, walang sinuman sa lupa ni kahit isang tao ang maliligtas. Sinasabi ng Biblia na pag dumating siya sa lupang ito, hindi siya makatagpo ng sinumang may pananampalataya. Hindi ba ang mga salitang makatagpo kaya siya ng pananampalataya sa lupa ay nangangahulugang hindi siya makatagpo ng sinumang sumasampalataya? Kung gayon, ano ang sisimulan niyang gawin pag dumating siya sa lupang ito sa laman na nilalarawan bilang pagdating niya na nasa isang ulap. Ituturo niya sa sangkatauhan ang kanyang mga salita at gagabayan sila pabalik sa Zion. Matapos niya itong gawin, darating siya sa araw ng huling paghukom ng may apoy. Tiyak na darating ang sandaling ito, hindi ba? Dito, binibigyang diin ni Jesus ang katotohanan na hindi siya makakatagpo ng sino mang palataya sa pag-asabing, gayon man, pagparito na anak ng tao, makatagpo kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Kung ang paghatol ay sasagawa habang walang sumasampalataya, walang sino man ang makatanggap ng kaligtasan. Dahil walang sino mang makatanggap ng kaligtasan, ano ang gagawin ni Kristo para sa mga naghihintay sa Kanya? Darating siya sa ikalawang pagkakataon. Ang katotohanan na darating siya sa ikalawang pagkakataon ay nangangahulugan na darating siya sa lupang ito sa laman, gaya ng kanyang unang pagdating para iligtas ang buong sangkatauhan. Ang Diyos ay hindi darating sa lupang ito na nasa isang ula para isagawa ang kanyang paghatol. Sa halip, darating siya sa lupang ito sa laman, iyon ay sa ula para turuan ang mga hindi nauunawaan ng tama ang kalooban ng Diyos. Kung gayon, ano ang sinasabi sa Hebrews chapter 9? Sinasabi sinabi rito na siya ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon upang magligtas. Higit nating tignan ang patungkol dito sa Micah chapter 4 verse 1. At nangyari sa mga huling araw, hindi ba't ang mga huling araw ay tumutukoy sa huling panahon? Hindi ba ang huling panahon ay ang panahon kung kailan darating si Jesus sa lupang ito na nasa ulap? ang bundok ng bahay ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas sa mga bundok at itataas sa mga burol at ang mga tao ay magpupuntahan doon at maraming bansa ang darating at magsasabi, Hali kayo, tayo umahon patungo sa bundok ng Panginoon at sa bahay ng Diyos ni Jacob upang ano? Ay niya sa atin ang kanyang mga daan. Kung hindi siya darating sa lupang ito sa laman at matuturo ng kanyang mga daan, hindi natin matutukoy ang kahit na anong bagay ng tama. Anong maaintindihan natin sa pamagitan ng propesya ng Micah chapter 4? Ano ang gagawin ng Diyos para sa sangkatauhan sa pagdating niya sa lupa sa laman na nilarawan sa pagdating niya na nasa isang ulap? Malinaw na nakapropesiya na darating siya para turuan tayo ng tamang katotohanan. Muli nating basahin ang verse 2. At maraming bansa ang darating at magsasabi, Halik kayo, tayo umahon patungo sa bundok ng Panginoon at sa bahay ng Diyos si Jacob upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan at tayo makalakad sa kanyang mga landas sapagkat mula sa Zion ay lalabas ang kautosan at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem. Ang panahon ng propesiyang ito ay tumutukoy sa parehong panahon gaya ng nasa Luke chapter 21. Kung gayon, hindi ba ang propesiyang ito ay tungkol sa panahon ng Espiritu Santo kung kailan nakapropesiyang darating ang anak ng tao sa lupang ito na nasa isang ulap? Hindi siya darating para magbigay ng hatol. Ano ang gagawin niya matapos tumating sa lupang ito sa laman na hinalintulad bilang pagdating niya na nasa isang ulap? Siya ngayon ay nagtuturo ng katotohanan. Pag niya tayo, sa lang tayo magkakaroon ng kakayahang matukoy ang pagkakaiba ng tama sa mali at ng katotohanan mula sa kabulaanan. Hindi ba't sa pamamagitan ng taninhaga sa Biblia, ipinapaunawa sa atin ng Diyos na sa kanyang una at ikalawang pagdating, hindi siya darating na nasa isang aktwal na ulap sa kalangitan kundi sa laman na hinalintulad sa ulap. Dahil ang mga simbahan sa mundo ay may baloktot na pananaw tungkol sa mga salita ng Diyos, hindi nila kailanman magawang tanggapin ang Diyos na dumating sa lupang ito sa laman, ito ay dahil nakatingin lang sila sa mga ulap sa kalangitan. Nakatingin lang sila sa mga ulap sa kalangitan. Nag-iisip nang, tanging ang siyang dumarating na nasa isang ulap mula sa kalangitan ang totoong Diyos. Sa palagay nyo ba ay matatanggap nila siya? Sa unang pagdating ni Jesus, maraming hudyo ang maling nag-isip na dahil umakyat si Elias sa langit sa pamagitan ng isang ipo-ipo, tiyak -ipo. na papalupa siya sa isa ring karwahing apoy sa pamagitan ng isang ipo-ipo. Maunang dumating si Elias at iyahanda niya ang daan. Dahil nakatingin lang sila sa kalangitan, nag-iisip ng ganito, tinanggihan nila si Elias at sino pa ang tinanggihan nila? Hindi ba ito ang dahilan kung bakit tinanggihan din nila si Jesus na dumating sa laman na hinalintulad sa ulap? Ang dahilan kung bakit hindi nauunawaan ng mga simbahan ngayon ang tungkol sa makalangit na ama at ina na pumarito sa lupa sa laman na hinalin tulad sa ulap, na nananahan sa Zion at nagbukas para sa atin ng daang patungo sa buhay na walang hanggan at sa kaligtasan sa pamagitan na katotohanan ng bagong tipan ay dahil sa mali nilang pagpapakahulugan sa Luke chapter 21. Isinasaalang-alang ito kahano tayo pinagpala na pinahintulutan tayo ng Diyos na makilala sila Sinabi ng Diyos na, Mapapalad ang iyong mga mata sapagkat ang mga ito'y nakakakita at ang inyong mga tainga sapagkat ang mga ito'y nakakarinig. Mga kapatid, hindi ba't naiintindihan at natutukoy nyo ng tama ang mga salita ng Diyos? Ang ulap na tinutukoy sa pagdating ng Diyos ay hindi ang ulap na isang koleksyon ng na mga nagyelong singaw na lumulutang sa himpapawid. Hindi ba't madali nating naiintindihan na ang ulap ay nangangahulugang laman na tumatakip sa maluwalhating banal na kalikasan ng Diyos? Diyos? Lumipat tayo sa katuroan ng Diyos sa John chapter 10 verse 16. Mayroon akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Kailangan ko rin silang dalhin dito. Ang Diyos ay pumarito sa lupa sa kanyang unang pagdating at inakay niya ang mga tupa sa kulungan ng tupa na may katotohanan. Gayunman, sinabi rito ni Jesus na mayroon akong ibang mga tupa na wala sa kulungan ito. Kailangan ko rin silang dalhin dito at kanilang papakinggan ang aking tinig. Kaya't magkakaroon ng isang kawan na may sino ang mayroon sila? Isang pastol. Nung dumating ang Diyos sa lupang ito sa unang pagkakataon, gumawa siya ng isang kulungan ng mga tupa na may katotohanan. Gayunman, may iba pang mga tupa na kailangang mailigtas pero wala sila sa kulungang ito. Kaya sinabi ni Jesus na, mayroon akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Isa itong mahalagang palatandaan na nagpapaunawa sa atin na kailangan niyang isuot muli ang tolda ng laman patungkol sa kanyang ikalawang pagdating sa lupang ito na nasa na susulat sa Luke chapter 21 na dumarating siya na nasa isang ulap. Ayon sa patotoo ng lahat ng propeta at ang mga manunulat ng mga ibanghelyo sa buong Biblia, ano talaga ang kahulugan ng ulap? Ito ay nangahulugang pagdating bilang isang tao na nasa laman. Kung gayon, ano ang ibig sabihin ng propesya na ang anak ng tao ay darating na nasa isang ulap. Ang ibig sabihin nito sa kabuuan ay na ang Kristo, ang Espiritu at ang babaeng kakasal ay darating sa lupang ito sa laman para sa ating kaligtasan. Kaya sinasabi ng Biblia na si Jesus ay darating na nasa isang ulap. Ngayon man, sa mga araw ngayon, ang mga tao ay nakatingin lang sa mga ulap ng kalangitan gaya ng pagdating ni Jesus sa unang pagkakataon. Inigsip nila na dahil umakyat si Elias sa langit nang nakasakay sa isang karawahing apoy. Ang Mesiyas ay hindi kailanman darating, malibang buwaba muna si Elias sa pamamagitan ng isang karawahing apoy. Dahil kinailangang mauna ni Elias para ihanda ang daan para sa si Mesiyas, ang daan para sa Diyos, nakatingin lang sila sa kalangitan. Nag-iisip na, kailan siya bababa nang nakasakay sa isang karawahing apoy? Gayon man, habang nakatingin sila sa kalangitan, hindi ba't nanatili at sumigaw si deserto si Elias? Nagsasabing magsisi kayo sapagat malapit na ang kaharian ng langit. At hindi ba't nagpatutuwa o siya tungkol kay Jesus, nagasabi, narito ang kordero ng Diyos na nag ng kasalanan ng salibutan. Habang nakatingin lang sila sa mga ulap sa kalangitan, nag-iisip na ang ulap ay nangangahulog ang aktual na ulap na nasa kalangitan. Ang Diyos ay dumating na sa lupang ito sa laman at tinupad niya ang lahat ng propesiya. Ang ulap ay hindi nangangahulog ang aktwal na ulap. Hinalintulad ng Diyos ang pagdating sa laman. Bilang pagdating na nasa isang ulap dahil tinatakpan ng laman ang maningning na liwanag ng kaluwalatian ng Diyos. At sa Micah chapter 4, nakapropesiyan na ituturo niya sa atin ang kanyang mga daan sa mga huling araw. Hindi ba tumating siya sa lupang ito, nagpabautismo, at lumakad sa landas ng propesiya sa loob ng 37 taon. Alinsunod sa propesiyan ni David, tinatawag tayo na kanyang mga anak ng isa-isa Patungong Zion, bago siya umakit sa langit, ito ang dahilan kung bakit prinopisiya ng Biblia ang kanyang pagdating sa laman bilang pagdating na nasa isang ulap. Dahil sa kakulangan ng kaalaman ng mga tao at maling pagkaunawa sa si Biblia, hindi nila maunawaan ang katotohanan tungkol kay Kristo. Nakatingin lang sila sa mga ulap sa kalangitan kahit na dumating na ang Mesiyas at sumisigaw sa kanila ng magsisi kayo Gaya ng pagkakamali ng mga Hudyo sa unang pagdating ni Jesus, ito ay nangyayari muli sa panahong ito. Ang Mesiyas ay dumating na sa lupang ito at nagdaraos ng handaan para sa kaligtasan. Nagsasabi sa buong sangkatauhan na, Halikayo, pero sila ay nakatingin pa rin sa kalangitan. Ano ang mangyayari sa mga nakatingin lang sa mga ulap? Hindi sila mag-aani ng anuman. Hindi nila mahakamit ang kanilang mga ninanais at mga bithiin. Ipinaalam sa atin ng Diyos Elohim ang mapagbiyaya at ganap na katuroang ito ng katotohanan at ipinaunawa sa atin ang kalooban ni Naama ina sa pagkaturo nito sa atin sa panahong ito. Nagbibigay ng walang hanggang pasalamat, kalawalatian at papuri kay Kristo Ansang Hong at sa makalangit na inang bagong Jerusalem. Nais kong tapusin ang sermon ngayon na may titulong, darating siya na nasa isang ulap. Maraming salamat.